Nagsisigawan ang mga tao sa pagdating ng DonBelle sa Eastwood City para sa Walk of Fame. Pagbaba pa lang ng dalawa sa sasakyan, hindi na magkamayaw ang sigawan ng kanilang mga fans. Kasama na dumating sa naturang event ang mga magulang ni Donny na sina Maricel Laxa at Anthony Pangilinan. At dumaan muna sila sa malaking star bago makalakad sa red carpet. Sa kanilang pagpasok sa loob habang naglalakad sa red carpet ay kumakaway sila sa mga tao na tinatawag ang kanilang pangalan at may kanya-kanyang hawak na cellphone. Hanggang sa papalapit na sila sa stage, lagi pa rin naka-smile at kumakaway ang dalawa sa kanilang mga fans at sa mga press na naroon.
Mas naging pabor pa sa amin, Jackie Watts. Alright! Okay, nandun na sila.
Hanggang sa marating na nila ang dulo ng red carpet at nag-umpisa na interviewin sila at kuhanan ng picture.
Also sa G M A Super seven. Ayan na sila. Kaya maingay na. Si Belmar. Lucas Faustino.
Umakyat na ng stage sina Donny Pangilinan at Belle Mariano at napakabagay nilang dalawa, lalo na sa kanilang kasuotan na black and white combination.
Oh,
Makikita rin na mag-isa naglalakad si Belle Mariano sa red carpet para sa kanyang speech at nakasuot pa ito ng garland sa kanyang leeg. Hanggang sa kanilang pag-uwi, inaabangan pa rin sila ng mga tao na halos hindi na makalabas papunta sa kanilang sasakyan. Dahil sa tulong ng kanilang security guard, maayos na nakapasok sa loob ng sasakyan ang DonBelle.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.